Malamig na umaga sa inyo mga viewers. Ayan, maglalabas na naman kami ng baka sa feedpad. Mga second herd. Second herd na buntis. Mga idadry din namin soon. So kukunan muna namin ng mga culture yan. Pagka nakuna ng culture, tsaka namin idadry. Para malaman kung ano yung mga bugs na meron sila. Para malaman namin kung anong treatment ang pwede sa kanila. Kasama ko si Alexis nandun. Ayun. Tsaka si uh, Edward. Papapasukin namin yung dry cow ngayon. Last nilang pasok sa feedpad ngayon. Tapos palalakarin namin papunta ng run off. Kasi nakapag-dry na kami nung last week. So may natira pa silang pagkain. Pero hindi na ganun kadami. Ayan si Edward. Muggles! Oh, kaway, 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 kaway. <laughs> Last day ng dry cow, kakain muna sa feedpad. Tapos eh, palalakarin namin mamaya after ng two hours na kumain sila. Doon sa runoff. So ewan ko kung sino sasama sa amin. Bahala na. Busy day na naman. Mababawasan namin ginagatasan na baka. So nasa four hundred mahigit na na-dry namin nung last week. Nakuna ng culture. So ayan ang palalakarin namin mamaya. Muggles! Kukunan natin to ng video yan. Malamig na umaga ngayon. Medyo makulimlim pero maulap. Ayan oh, maulap ngayon, maulap. Pero nakasikat ang araw. Pagkagaling ng ulan talagang malamig. Muggles! Pinagtutulungan namin, tatlo pa kami. Easy job. Helping each other. Ah. Muggles! Psst! Bumabalik pa kayo ha? Get back! Psst! Come on! Move it there! Psst! Cellphone ang gamit kong pag-video ngayon. Pag ginagamit ko iba kong camera, matagal mag-edit. Yan. So pagkalabas niya, nilalabas namin yung dry cow. Alright. I'll see you guys around.